Yan, semi-gloss. Kulay beige po ng ano, ng Davies, ayan oh. Davies. Yan po yung design natin dito. Tapos cove ceiling yan. May ano, strip light dito. Last na lang yan, master ha. Tapos pagkatapos yan, dito naman tayo yung tatlo dito. Tatlong box din pero nakahangat siya. Hindi siya na nakadrop, nakahangat. Tat tatlo rito. Yan, masilya. Glazing putty. Lasolux ng Boysen ang ginagamit natin. Bebe Matwa project tayo. Mga boss, good morning, master.
Good morning, Boss Mac. Uh, break time tayo, break time.
Tiyempo, ano? Tama-tama, break time.
Tama.
Update po tayo dito sa project natin dito sa Bebe Matwa Masantol. Ayan, paubos na yung mga metal paring natin. Ibig sabihin yan, master, patapos na yung ceiling, ano?
Tapos na, boss.
Ayan, paubos na. Ah, lipat, lipat bahay, Boss Bombay.
Within the day.
Ayan, dito naman si Boss Bombay.
Break time.
Break time, tama-tama na.
Kamatis.
Udang, shout out.
Shout out, boss.
Anong merienda natin?
Mm.
Ayan ha. Hamburger. Ah, uh, burger po tayo mga boss.
Johnny ba?
Libre merienda ni Boss Brian na master.
Mm.
Ayan.
Burger. With cheese and kamatis.
Lia. Lia na na sila dito. Daming alikabok. Ayan ha. Pero ano muna tayo? Merienda muna tayo na bye.
Mm.
Anong lasa?
Sarap.
Hmm?
Ano?
<laughs>
Burger.
Nasa Jollibee, ah.
T V console. Yan. Lia na na, ano, Boss Bombay?
Oo. Ano? No.
No, Lia. Tapos niyan, flat. Flat wall enamel.
Tapos dito, hindi na mga boss, hindi pa natin nasara yan kasi uh, marami pa tayong lalagay dito. Maglalagay pa tayo ng ano daw, emergency light na abang na outlet. Tsaka dito yung kanyang ano, C C T V. Tapos yung aircon natin, ayan, yung split type na aircon, T O S power. Nakaabang na rin yung kanyang ano, mga wire tsaka yung hose. Po dito, puro liya na. Tapos na yung magmasilya. Na budang. Tapos yung mga hanging cabinet natin, minamasilya ni Roel dito. Ito naman, hindi ko pa, hindi ko pa uh, pinasara to kasi magwa-wiring pa tayo dito. Hindi pa tapos yung mga wiring niya dito. Tapos to lilipat yung kanyang ano, kanyang internet converge. Ayan oh. Dito sa C R. Okay na rin tong ma, ano, masiling. Ano lang po, masilya. Tapos meron siyang cove na ano, shadow. Dito dalawa. Tapos tatals to. Tingnan. Dito si Master, nandito si Master tsaka si Jojo. Yung ano ceiling dito patapos na rin po. Maglalagay din tayo ng ano doon, ng emergency light. Abang na ano, outlet. Dito, pinalalagay ni Boss Brian. Cob. Dito, konti na lang to. Na Master, konti na lang to, no? Sarado na.
Ginawa, boss.
Boss, lalagay tayo ng ano, ng manual dito. Tsaka doon. Dito dalawa. Tsaka isa rito. Bali tatlong manual, Master.
Yes, boss.
Yan, yun doon. Pinamasilya ko na yung sa, ano, yung sa cob natin. Bago tayo maglagay ng mga, ano, ng mga cement board. Pa- para yung mga pintor hindi na mahirapan sa pagmamasilya. Kaya nauna na, nauna na yung ano, yung sa cob na pagmasilya tsaka pagpintura ng flat latex.
Paring.
Ayan yung design natin mga boss. Naka-drop siya dito sa kanyang cove. Bali po ano yan, tatlo. Tapos meron siyang abang na wiring para sa kanyang ano, pin lights dito. Pinaka-design niya po yan dito. Tapos dito rin, meron din tayo dito. Tatlo. Hindi pa natin na ano yan. Pagkatapos yan, dito na yung gagawin nila. Yung tatlo dito. Bali nakaangat siya dito sa ano, sa ceiling. Tatlong box nakaangat. Ito, nakapag-apply na rin tayo ng ano dito, ng finish paint. Ayan, semi-gloss. Kulay beige po ng ano, ng Davies, ayan oh. Davies. Paper mache, si paper mache po ang ano niya sa sa Davies. Meron na siya, para siyang beige, ayan oh. Ayan. Paper mache ang kulay niya. Dito sa kanyang mga drops, drop ceiling sa cove.
Ali, ali, ali. Oh, layo yan. Layo, ali, layo yan.
Alright, master, okay na na master.
Pagkabot.
So ayan mga boss, yung abang natin na wire, ayan, pinalusot na ni master dito. Tapos maglalagay tayo ng mga pin lights dyan. Yan po yung design natin dito. Tapos cove ceiling yan, may ano, strip light dito. Last na lang yan master ha. Last, pagkatapos yan, dito naman tayo yung tatlo dito. Tatlong box din pero nakahangat siya. Hindi siya na nakadrop, nakahangat. Tat- tatlo rito.
Ano yan? Ah, yan.
Yan, masilya. Lacing putty. Lasolax ng Boysen ang ginagamit natin ano. Ayan, naka, <laughs> ah, si Budong ha. Singer na si Budong.
Ano yan?
<laughs> Ganado, ganado ka Budong ha. Sabado bukas.
Sabado bukas.
Sahod na.
Ngayon sahod.
Ayan pala Sabado, sahod. <laughs>
Apa rin?
Tapos dito, ayan, naka ano na siya ng ano. Nakamasin na tayo ng ano, epoxy A N B ang gamit natin. Ayan, epoxy A N B sa mga dugtungan ng ano, ng mga Hardiflex. Matibay, maaasahan na Maswel. Ang si Boss Bombay po yung gumagawa dito. Asa si Boss Bombay? Ang mga dugtungan dito. Pero ginagrind muna yung mga ano, yung mga rivets na yan, no? Ginagrind muna natin, tapos epoxy A N B. Manual dito. Yan dito, okay na rin yan dito. Meron tayong manual dito. Dito, hindi ko muna pinasara to kasi meron tayong lalagay na ano, additional na ano, lighting dito. Magiging ano siya, magiging three gang to. Itong kanyang switch. Nag-additional tayo ng isa. Doon na lang tayo dudugtong. Ayan.
Buti sa yata tayo ganyan.
Okay na yan, master.
Abot.
Tapos doon, magbutas tayo doon. Okay, yan mga boss. Na butasan na yung isa. Tapos meron pang dalawa to.
Bali tatlo yan. Kaya lang oras na. Quarter to five na. Kaya si Boss Bombay naglilinis na, bay. Natapos na naman ng isang araw, ano?
Oo.
So, so yan mga boss, yan po yung natapos namin. Update po natin dito sa Bebe Matwa Project kay Boss Brian, sa Dream House niya. Ayan. Naka isang coating na to ng ano, ng semi-gloss ng Davies. Itong ano, ceiling. Tapos to pwede nang ano yan, next day ano. Pwede nang masilyahin ng epoxy, A N B. Ayan, gawa ni Boss Bombay. So ayan mga boss, ganito lang po yung vlog natin. Andito yung mga tropa natin, nasa labas na. Si Master George. Ayan, papaalam na po kami.
Hindi na tayo rin eh. Kaya mo na yan.
Ah, Master, see you next day.
Ah, boss. Ah, next week na, boss. Tayo pa.
Okay, God bless po.
Next week.
See you next video.